Pag-aalay ng kanta mula sa apo. Pagkatapos po nun ay ang ating closing prayer.
Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. And Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life.
Um, thank you po for coming sa last night po ni Inay. So this song is for everyone.
I can't believe I saved this much money.
Wala pang
Who am I that the highest King would welcome me?
Ulit.
Who am I that the highest King would welcome me? Was lost, but he brought me in. Oh, his love for me. Oh, his love for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. Realize he has ransomed me. His grace on me. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, he died for me. Who
The Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God, yes I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God, yes I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. Yes, I am who you say I am. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am.
Salamat po sa panganay na apo ni Kaka Anita sa magandang kanta. Ano po, tatapusin po natin itong ating eulogy program with a prayer. Inaanyayahan ko po ang lahat na tumayo at sumama po sa panalangin. Gayon din po, inaanyayahan ko po, ilagay po natin ang ating sarili sa presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, sa punto pong ito, pinasasalamatan ka po namin sa lahat-lahat ng biyayang ipinagkaloob mo sa amin, lalo't higit po ang biyaya ng buhay ng aming inang si Anita Gonzales. Lord, ibinigay mo po siya sa amin sa loob ng siyam na put, ah, pitungput siyam na ah, taon. Ipinahiram mo po sa amin ang isang masiyahin, Madasalin, at napakabait na magulang. Maraming maraming salamat po sa lahat ng pagkakataong ipinagkaloob niyo sa kanya para makilala kayo, mahalin kayo, at ngayon po ibahagi din po kayo sa iba. Maraming maraming salamat po, Lord, sa kalakasang ipinagkaloob niyo sa kanya hanggang sa dulo. Kalakasan ng katawan, kalakasan po ng pag-iisip, kalakasan ng loob, at lalo-lalo na po kalakasan ng espiritu. Nagpapasalamat po kami na sa lahat ng naranasan po ni Kakang Nita, nandun po kayo palagi. Hindi niyo po kami pinabayaan, Lord, na sa lahat po ng kanyang pagdalangin sa inyo, palagi-palagi niyo po siyang tinutugon, Panginoon. Sa loob po ng pitungput siyam na taon, ipina, ipinahiram niyo po siya sa amin, Panginoon. At maraming maraming salamat po at ginamit niyo po siyang instrumento para kami mismo ang pamilya niya matuto din po tungkol sa inyo, Panginoon. Sa paghahatid po namin kay Kakang Nita sa inyo, Panginoon, Lord, kumakapit kami doon sa pangako niyo na tulad ni Kristo na pinadala niyo po dito sa lupa. Nagkaroon man po ng kamatayan, meron po muli pangalawang buhay kayong ibibigay. Gayon din po, umaasa po kami, Lord, at nananalangin na kupkupin niyo po ang aming magulang na si Anita sa langit, O Lord, na wala ng sakit, na wala na pong pangamba, wala na pong pain, at panay po kasiyahan, O Lord, na tulad po ni Kristo na aming pinilit tularan, kami rin po ay makapiling niyo, lalo-lalo na po ang aming uh, inay na si Kakang Nita. Lord, bigyan mo po ng kalakasan ang kanyang pamilya, lalo-lalo na po ang sa mga susunod na araw na mararamdaman nila ang pagkawala ng kanyang, ng kanilang ina. Bigyan mo po sila ng katatagan, uh, ibuklod mo po sila, Panginoon, at lalo niyo po pong iparamdam sa kanila na wala man po sila Nita, nandyan po kayo palagi para sa kanila at para ipaalala po na ang naging pagmamahal ng Kakang Nita sa kanila all throughout their lives ay sapat po para manatiling matatag at lumalaban sa buhay. Lord, wala po kaming kayang ihandog sa inyo. Wala ang lahat po ng meron si Kakang Nita ay galing po sa inyo. Itinataas po namin sa inyo si Kakang Nita. At humihiling po, Lord, na tanggapin niyo po siya ng buong buo in your own embrace, Lord. And this we ask through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po. Magandang gabi po.